Bantay sarado na rin ng mga otoridad ang Manila North Port para masiguro ang kaligtasan ng mga uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong long weekend.
Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na sapat ang bilang ng mga barko kahit pa may ilang hindi pinayagang maglayag. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Ngayon na lang ulit makauuwi sa kanilang bahay sa Puerto Princesa, Palawan si Laika. 2019 pa nang huli siyang makaluwas doon. Buti na lang daw at long weekend, kaya masusulit niya ang bakasyon.
Bukod sa mahal na rin pamasahe, <laughs> ang hirap makaano ng umabsent. Mas maganda kasi pagka umabsent, may leave ka na. 31 may pasok tapos 3, parang 2 days lang sa 1 week. So parang yun, absent na na lang. Mas okay.
Isa lang si Laika sa mga pasaherong nauna nang pumunta sa Manila North Port para makauwi sa kani-kanilang probinsya ngayong long weekend. Pero ayon sa Philippine Coast Guard, kapansin-pansing mas kakaunti ang pasahero ngayong taon.
But ito nga sa Northport, nagtataka kami, hindi masyadong marami yung pasahero. Kasi base na rin doon sa mga pagtatanong namin, parang marami pang boboto dito muna bago babiyahe.
Nag-inspeksyon din mismo sa Manila North Port si Transport Secretary Jaime Bautista. Siniguro niya ang seguridad sa mga pantalan.
Ang Coast Guard nandito, no? Sinisigurado nila na yung barko natin ay seaworthy, no? I understand they do initial inspection nitong mga barko na to. Merong prior inspection, no?
Tatlong passenger vessels naman ang hindi pa muna maaaring maglayag dahil sa ilang aberya.
Mga deficiencies na kailangan nilang i-correct. Actually, makakalayag din sila pagkatapos nilang ma-correct yung mga deficiencies.
Sa kabila niyan, sapat pa rin naman daw ang bilang ng mga barko sa Maynila. Ang bulto raw kasi ng maritime traffic ay sa eastern at western seaboard. Nauna nang nagpahayag ang Philippine Ports Authority na maaaring mayroong kakulangan ng mga biyaheng bangka ngayong undas. Ayon naman sa DOTR,
Ang Marina ay nakikipag-usap dun sa mga owners ng mga barko na kung pupwede silang magdagdag ay dagdagan nila, no? In fact, kausap ko kanina yung Undersecretary for Maritime, no? And he requested more ships operating between Matnog and Allen, no? Sa Sorsogon at sa Samar.
nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.